Dahil sa insidente ng di umano'y pagnanakaw ng mga security screener sa N A I A na nakunan pa ng C C T V habang isinusubo at nilulunok ang pera matapos magreklamo ang biktima. Tila bumaba ang kumpiyansa ng ilang pasahero sa mga tauhan ng Office for Transportation Security o O T S. Anila, ang mga taong dapat na tumitiyak sa kanilang kaligtasan sa paliparan, sila pang gagawa ng kalokohan.
Parang hindi na secure yung mga gamit kahit na anong daming security nila. Meron namang mga honest na employers siguro, pero hindi rin maiwasan na meron talagang mga masasama.
Sinisecure ko na lang yung mga gamit ko. Tapos kailangan dala na lang ng card para sure is about money. <laughs> Hindi na malulunok siguro yung card.
Ayon sa nagbitiw na hepe ng O T S na si Mao Aplasca, apat na empleyado nila ang di umano'y nagsabwatan sa pagnanakaw ng tatlong daang dolyar.
Talagang magkakasabwat sila from the x-ray operator kasi yun ang unang makakita kung may laman na pera yung bag, di ba? Yung x-ray operator. Tapos na may nakita namin sa video, parang nagsenyasan sila nung babaeng kumuha. Tapos nung umalis siya at uminom ng, uh, kinain na niya yung pera, saka uminom ng tubig, meron palang inutusan itong supervisor na magbigay ng tubig.
Mismong si Aplasca ang naging unang casualty sa insidente matapos ipanawagan ni House Speaker Martin Romualdez ang kanyang pagbibitiw sa gitna ng pagdinig ng Kongreso sa budget ng Transportation Department. Bagamat nakalulungkot daw ang nangyari, tanggap na raw niyang sinapit nang nagsumite siya ng courtesy resignation kahapon bago isalang sa plenaryo ng Kamara ang D O T R budget. Pero nanindigan si Aplasca na hindi sila nagpabaya. Sa ilalim daw ng kanyang pamumuno sa O T S, mahigit anim na pung tauhan ang naimbestigahan at dalawampu ang nasibak.
We have submitted our uh, recommendation to D B M and to Congress na kung pwedeng taasan natin yung uh, sweldo ng ating mga screening officers. Uh, sana po tutulong din si Speaker Martin para maibigay ito sa aming mga tauhan. Karamihan ng aming uh, screeners, job order uh, salary grade four, ano, uh, so napakababa, mga sixteen thousand po yung kanilang uh, sweldo.
Pansamantala namang ikinordon ng isang bahagi ng N A I A Terminal three matapos may matagpo ang unattended baggage sa tabi ng isang basurahan Miyerkules ng umaga. Maingat itong sinuri ng mga otoridad sa tulong ng isang bomb-sniffing dog. At kalaunan ay napag-alamang mga personal na gamit lang ang laman nito. Noong Sabado ng umaga, isang Molotov bomb naman ang sumabog sa may parking area ng N A I A three na iniimbestigahan pa rin ng mga otoridad. Gerg Cahiles, C N N Philippines.